So yan mga paps, kapapasok ko pala, pinapakain na agad ako kasi may mga dala daw silang pagkain. So ayan, kakain tayo. Meron akong dito, kutsara. Kumuha ko. Kain tayo, kain! Daming pagkain. Kain tayo mga paps, kain. Prutas, prutas. Tapos seafood na ano, pansit. Kain tayo, kain. So yan mga paps, kain tayo, kain. Meron dito ano, egg salad. Tapos yung pansit nandito. Yan sa labas, binili niya. Ha? Binili niya sa labas.
Ay, hindi gawa ng gawa.
Ito. Yung anong jowa niya. So may prutas pa daw. Ito naman, hindi mo din. So mga paps, so yan, kain tayo ng pansit, pansit, pansit tayo, pansit, ayan. Ang babait talaga ng mga kasama namin dito sa trabaho, magaganda, mababait.
Ay, salamat! Maganda.
Ano pa ba?
Sexy.
Mga ano ba? Mga labab mapagmahal.
Palainom pa. <laughs> Palaubog pa.
Palainom na. <laughs> Palainom, pala party. Kain po tayo, kain. Siyempre, lalagyan natin ng lemon yan. Hindi tayo kumakain ng walang lemon. Kain po, kain. Be, kumain ka na, Be. Buti ka minisis ako ni Sarah nung ano.
Na.
Walang pasok.
Oo, nag-message siya sa akin. Nag-message siya naman.
Sarap.
Be, yung kanin. Life is a nightmare.
Thank you, thank you. Bye-bye.
Nobody cares.